Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny. Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak, tulad ng sa libro.
What?
Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak. Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin na ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Gumagawa ng snowman sina Dolly at Panda. Wow! May truck ng bumbero si Johnny. Wow! Astig na kotse! Gusto ng mga batang babae na sumakay at pumasok sa kotse. Oh no! Nalaglag ang gulong ng kotse. Si Johnny na bumbero ay tumawag kay Thorny para humingi ng tulong. Nakatulong si Thorny sa pag-aayos ng gulong. Salamat! Biglang may nagsalita sa radyo ni Johnny na bumbero. Bilisan mo ang tawag! Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod.
Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Si Baby Dragon, Dolly at Panda ay tumatakbo sa paligid ng tindahan. Biglang nakita ni Dolly ang Wheel of Fortune at pinaikot ito. Nakakuha siya ng bola. Napakaraming bola! Sa pagkakataong ito, nalaglag ang ilang laruang kabayo. Pero mukhang hindi gusto ni Dragon ang laruang ito at muling iniikot ang gulong. Oh no! Nahulog ang mga ahas sa Wheel of Fortune! Mag-ingat! Oh, mga multo ito! Biglang dumating ang mangkukulam. Mukhang ito ang kanyang ideya. Nakita nina Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. Oh no! Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola. Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy. Oh, isang multo. Ano kaya ang mangyayari kay Tommy?
Napakatapang ni Tommy. Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni Nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Aha, aha. Eh?
Phew!
Aha, aha.
Lumipad ito palabas!
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni Nanay ang gagawin. Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Si Johnny na pulis ay nagpapatrol malapit sa elevator. Kumusta, Dolly, Panda at Tommy? Gusto niyo bang sumakay sa elevator? Punta tayo sa ikatlong palapag. Hindi. Gusto ni Panda na pumunta sa ikalimang palapag at gusto ni Tommy na pumunta sa ikaapat na palapag. Oh, ano ang dapat kong gawin? Ililigtas ni Johnny na pulis ang lahat. Hindi mo pwedeng paglaruan ang mga pindutan sa elevator. Sige. Mas mabuting maglakad na lang tayo.